Good morning guys. Umagang kay ganda para sa ating lahat. Shout out nga pala sa aking mga relatives dyan sa Cagayan Valley, dyan sa aking lugar na sa aking lugar, Tiague Isabela, Gonzaga family. Shout out, shout out sa inyo. Tukib family, Malab family, Kumpal family. At sa lahat ng aking mga kaibigan dyan sa, ano, sa Echague Isabela, shout out sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi at sa aking mga kaibigan dyan sa abroad. Ingat, ingat. Ingat po kayo palagi dyan. Ayan, nagagaliwanag na po. Oras five zero seven ng umaga. Ayan. Napakalamig ng uh, umagang ito dahil uh, habagat po. Dahil sa habagat, wala na pong low pressure. Ang bagyo, Bagyong Carina, nasan na kaya siya? Sana lumay, lumayo ng bagyo. Uh, ayan. Miliwanag na rin ang langit. Ayan. Ayan po. Sana lalabas na yung haring araw. Dito po yan lalabas. Ayan. Ayan po ang uh, Mount Billionaire. Ayan po yung barangay walang ilaw. Ayan. Sa baba po ng uh, Mount Billionaire na yan ay uh, Barangay Kapsay. Ayan. Pero walang ilaw. Kagabi pa walang ilaw. Laging run out. Good morning, good morning sa inyong lahat. Salamat nga pala sa mga sumusuporta sa Matt Gil Gonzaga Vlog. Salamat po sa thirty-nine twenty-nine thousand viewers. Salamat din po sa one hundred eighteen subscriber. Sana marami pa mag-subscribe para uh, pagdating ng araw makatulong din tayo. Mahangin guys. Mahangin-hangin. Ayan po yung uh, puno. Uh-huh. Napakagandang tignan ng Mount Billionaire na ito. Itong lugar na ito na bayan ng Aroroy, Masbate ay napakaraming gold dito sa lugar na ito. Kaya tinawag itong Mount Billionaire ang bundok na ito. Ayan. Sa uh, maraming gold dito sa Pilipinas. Katulad din sa Norte, Northern Province. Maraming gold dito. Saka sa parteng Mindanao. Marami. Ito pong bundok na ito ay uh, noong uh, World War Two, dito po yung ano, dito po tumira yung mga, mga Hapon. Dito po sa Mount Billionaire tumira ang mga Hapon. Yun ang mga kwento ng mga matanda dito sa lugar na ito. Ayan. Kaya tinawag siya Mount Billionaire. Dito itinago yung mga kayamanan nila. Dito tinago sa Aroroy, Masbate. Ay, napakaraming gold na makukuha dito. Dito sa Masbate Province ay napakaraming gold dito. Ayan po guys. Ayan, unti-unti nang lumiliwanag ang umagang kay ganda. Ayan po guys. Muli, good morning po sa inyong lahat. God bless you always. Bye-bye.